Yan si Auntie Pakit. Gumagawa ng kubo na
House.
bahay ni Torel sa harap ng kalsada. Maganda talaga gumawa si Auntie Pakit. Binigyan niya ng kawayan sa gilid para hindi masyadong mainit. Yan oh.
Itong mga kawayan, oh.
O, yung mga kawayan.
Picture mo itong mga kawayan.
Yung mga kawayan oh.
Mga bini ako.
Yan mga biniak ni Auntie Pakit. Dito yan sa Torel.
Torel de Rose.
Oo. Yan oh.
Ram, Romblon, Romblon.
From Romblon, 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 Romblon. Yan oh. Kaya gusto niyo magpagawa, nandito lang si Auntie Pakit.
Libre.
Libre, walang bayad.
Walang bayad.
Yan siya. Hinagisan niya. Pero parang lalaki si Auntie Pakit dahil marunong pala itong gumawa ng kubo.
Marunong nga magtubero.
O, tubero marunong din pala. Kung mayroon kayong sirang tubig dyan na ano, pakabit eh, si Auntie Pakit lang ang kontakan mo.
Paggawa. Pakabit. Marunong magtubero.
Kasi ito vlogger ito si Auntie Pakit eh. Vlogger ka lang sa ano, anong vlog mo Auntie Pakit? Anong pangalan?
Pakit Metal Biru, fucking win!
O, tingnan mo, ang mahaba. Sumasahod na ito ng ano, milyon.
Milyon.
May bahay, napagawa ng bahay sa uh, sa Gino, uh, Odiongan.
Gino.
Kaya dito naman nag-sideline niya siya sa akin. Tinulungan niya, tinulungan niya ako dahil hindi ako marunong maggawa.
Gawa.
Eh, pero yung bahay ko ay oh, volunteer lang.
Ito'y volunteer lang ito, walang bayad. Binigay, tinulungan ko lang siya.
Oo, yan.
Kasi uupa niya, bili na lang niya ng bigas.
Yung mga, oo.
Diba?
Ayan, oo.
Mga guys, volunteer lang yan mga guys.
Yan, oo, yan, si Auntie Pakit.
Diba? O.
Yan, oo. Yan, di ba? Ang cute ng
Ito dito, malamig dito.
yan.
Hindi mainit.
Yan si Auntie Pakit.
Hindi mainit dito.
Dito ang bahay ko kasi doon sa kabila eh. Palaging nadudulas ako kaya dito lang muna sa malapit sa kalsada.
Ilipat niya rito.
Kaya mga guys ay magpagawa na kayo para hindi masyadong mainit din. Yan si Auntie Pakit. Yan. Auntie Pakit oh, ayos na oh.
Okay na.
Mm, ayos na. Ayos na Auntie Pakit.